Ayaw niya kumain. Yung anak kumain. Yung ina ayaw kumain. Ayun oh, parang may ano. Kawawa naman. Chuy! Gutom ka pa?
So guys, may nakita nga pala ako ditong abandon na mag-ina na aso. So parehas sila merong kapansanan. Yung ina, may damage din yung kanyang dalawang paa sa hulihan. And then yung anak niya, ayan, makikita niyo naman sa video. At saka marami siyang garapata napansin ko, no. Pero meron din concerned citizen na lumapit. Siya nga nagkwento na mula kaninang umaga pa raw, eh, nakita niya na nandito na yung mag-ina na yan na aso. So naaawa rin siya kaya binilhan na rin niya ng pagkain kasi nga mula kaninang umaga pa niya nakikita yan. So